Oh. Dako kayo.
Yun, good morning mga kabayan. So umaga dito sa amin, ang oras ay alas 7 ata ng umaga, oras. Oh, alas 7:33. So kagigising lang natin. So umaga pa dito sa Greenland, no. So ito yung kwarto ko dito. Ayan. So naglaba pala ako kagabi. So ito yung laba natin. Ang problema, sira yung dryer namin kaya isasampay ko na lang siya dito sa kwarto. Kung napapansin nyo, may sinasampay ako dito ng mga damit. Ayan. Ayan. Kasi sira yung dryer natin. Tapos ito, meron akong, ito yung kwarto ko. So may TV dito pag nanonood ako. Tapos ayun yung higaan natin. Tapos ito yung nilabhan. So dito ako nakaupo minsan habang tumitingin ako dito sa labas. Ayan. So ito yung view natin sa labas mga kabayan. Ayan. Meron tayong terrace sa labas. Kaso medyo malakas lang yung hangin. Okay, sana kung walang hangin. Tapos hindi na gaano ngayon sumisikat yung araw kasi nga pa winter na siya. Ayan siya. Ayan. So yan yung Greenland dito, yung view natin. So medyo hindi lang karamihan yung kwan dito, yung bahay banda sa amin. Nandun kasi yung city, yung likod na yung kung gina-construct. So ko natin yung camera mga kabayan ha. Ilipat natin doon sa kabila. Sa likod para itutok ko doon yung camera sa likod. I-back natin. Back camera. Yan. So ito yung labas dito namin. So medyo basa-basa pa yung kuha natin mga kabayan ha. Yung ating yan. Yung labas natin medyo basa-basa pa siya. Yan. Kasi nga umulan siya kagabi. Hanggang ngayon medyo maambon-ambon pa siya. Ganito ang panahon mga kabayan sa Greenland, sa Nuuk. Minsan unpredictable siya kasi hindi mo malaman kung uulan. Kaya minsan dito panay nakakancel yung mga flight. Yan. So ilagay ko lang dito mga kabayan para makita nyo yung mga nangyayari ba sa labas namin. Ayan. So ito yung sa labas ko dito. Yan naman yung kusina dyan. Paglabas ko, kusina na siya. Ayan. So hindi ko pa naayos itong mga bedsheet na nilaban natin. Ito mga ginagamit ko nung nag-camping. Ayan, pinapanood ko yung live ko. Kasi bago pa itong YouTube ko mga kabayan. So try natin buksan dito. Ayan. So ayan, mahangin siya. Oh. Kung hindi sana mahangin mga kabayan, ang ganda dito sa labas magtambay. Lalo na pagka summer, tirik na tirik yung araw dito. Pero hindi masakit yung init dito ah. Ayan. So may upuan ba ako dito? Pwede dito mag ano, standby. Pagka winter naman ito, puting-puti ito, mga kalsada. Wala kang makikitang green yan. Lahat puti ito ng mga snow kasi araw-araw nag-snow dito minsan. Tapos yung bukid doon, oh, medyo maulan-ulan sa bukid. Ayan. So presko yung paligid natin ngayon. Ayan. Asa na mo mama?
Ah, pamilya din.
Sabi na mauli na mo.
Ulan sa tricycle.
So yan lang yung labas natin.
Kuha tricycle.
Ayan. So presko yung panahon natin ha. Palaging presko yan dito kahit summer mga kabayan ay talagang nasa 5 degrees, 10 degrees o 12 degrees. So minsan umabot ng 18. So bihirang-bihira lang yun. Kadalasan normally talaga pagka summer, 5 degrees yan. 5 degrees, 8 degrees, 10 degrees yan. So medyo maganda na sa katawan yung mga 10 degrees. Pagka kuha naman winter, hindi naman talaga sobrang lamig dito. Umabot na namang negative 20, pababa na yan 18, 12, mga negative, mga ganyan. Kasi maximum dito sa amin sa North ay negative 20. So mas malamig pa rin yung Canada. Kaya medyo mahirap yung sobrang lamig. Ayan, mga tao ngayon, linggo kasi halos walang mga pasok yung mga tao ngayon mga kabayan. Ayan. May mga bahay dyan sa unahan, no? Talagang gaganda dito ng mga bahay kasi. Medyo maliit lang siya pero maganda mga kabayan yung bahay dito.
Don't eat, dot. Don't eat.
Sana kayo?
Ah, pagdidiri ng ita. Tricycle si ID dito.
Sa oras sabi. So, nagsasampay ako ng nilaban ko mga kabayan kasi nga yung dryer namin sira. I-focus ko na lang dito yung camera sa ating loob para makita nyo yung kwarto ko dito ha. Ha, medyo kwan lang, hindi pa tayo nakaayos ng mga kwan dito. Yan. So ito yung loob natin mga kabayan ha. Yan. So sobrang ganda din dito ng kwarto ko kahit kahoy lang ito sa loob pero maganda dito mga kabayan. Yan. Komportable naman ako dito. Mayroon namang heater dito.
Ay, diyan pala sa bag.
Ano mo? Tawag.
Driver na.
Oh.
Gabi. Oo. Hoy, ang dala ka ba?
Wait, wait lang. Kuha natin sa likod mga kabayan. Yan. Yan ang labas natin mga kabayan ha.
Ay, kay ulanan.
Asa na mo?
Handa na yung gamit mo? Handa na yung gamit mo? Yung gamit mo, handa na? Ah, dapat may extra lagayan ka. Baka bigayan ng libro bukas, wala kang malagyan. Ah, binigyan ka na? Ilang libro? Ilang piraso? Dapat binasa-basa mo na yun para advance ka. Dapat palagi kang advance ba? Advance.
Saan? Ah. Saan? Patingin ba? Hindi ko ba makita? Hindi ko ba makita? Mahina internet mo ha? Madilim, madilim nga, madilim internet.
You gave me alone. Ito tayo ng kusina. Kusina.